Kailan pa kaya naging ganun ka powerful si Martin Romualdez? Kasi iniisip ko, kahit hawak nila yung budget, kung i-hold naman yung disbursement, dahil kupal sila. Ibig sabihin si Martin Romualdez, meron siyang game plan. Meron siyang game plan kung paano niya babawiin yung mga salapi. <laughs> Ayon kay VP Sara, di ba? Sinabihan siya ni Tambaloslos, pag nanalo kayo, babawiin ko naman. Putang ina naman bawi yan, Brad. Natatakot ba ang mga tao sa kanya dahil kaya niya magbayad ng sino man? Paglaruan yung batas? Paglaruan yung batas? Di kaya naiinsulto yung korte doon? Paglaruan ng batas? Di kaya naiinsulto yung mga pulis doon? Paglaruan yung batas? Di kaya naiinsulto yung mga sundalo doon? Paglaruan yung batas? Di kaya naiinsulto yung mga ibang congressman doon? Bata sila ni Romualdez? Di kaya nakakainsulto yun, ah. Tang na. Diba? Nakakainsulto. Tang na. Diyos ko, alam mo, mahirap talaga pag yung tao hindi pa naranasang masapak sa mukha. It will not humble you. You think you can do anything sa mundong ito. Kahawa ka ng kapangyarihan ng putang inang yan. Akala mo, ano ka, Panginoon. Nawala na yung takot mo sa Diyos. Nawala na yung takot sa Diyos. Ulitin ko. Nawala na yung takot sa Diyos. Such a shame ng species of a human being. Kahiya-hiya. Tanginang bonjing. Ito yung, Diyos ko. Walang pagkatao eh. Walang pagkalalaki. Walang, ala, alang kwenta. <laughs> Tangina, nangurakot ka para magkakwenta ka. <laughs> Tanginang tao yan.